Kasabay ng paglutang ng mga inanod na troso sa gitna ng baha na sumira sa maraming bahay sa Tuao sa Cagayan, lumutang din ang problemang dulot ng illegal logging o pagputol ng mga puno. Isa yan sa mga sinisisi sa matinding baha roon noong bagyong Uwan. Nakatutok live si June Veneracion. June!
Mel, uh, kawalan ng flood control project at illegal logging ang sinisisi ng mga taga rito sa Tuao, Cagayan sa sinapit nilang dilubyo na sumira sa kanilang mga tahanan at kabuhayan. Sa kuha ng drone, makikita ang lawak at bilis ng pagkalat ng baha nang umapaw ang Chico River resulta ng ulang dala ng bagyong Uwan. Sa pagpapatuloy ng clearing operations ngayong araw, truck-truck ng mga putik, putol na puno at troso ang nakuha sa barangay Barangkwag, bayan ng Tuao. Ang pamilya Kabunag sa ilalim ng maliit na puno sa gilid ng kalsada ngayon pansamantalang nakatira matapos anurin ang kanilang bahay.
Puno-puno na lang, sir, kasi wala na rin talaga kami matirhan. Mainit talaga, sir. Kaya tinitiis din namin lahat, sir. Sana, sir, humingi kami ng tulong kahit papano, sir, eh, mabigyan din kami ng kahit kunting tulong, sir.
Dito man na sa gilid-gilid ng mga highway, sir. Magtalagay na lang ako man ng tolda para may pagsilungan lang namin.
Sa gitna ng trahedyang tumama sa kanila, hindi nila maiwasang maisip na kung nalagyan sana ng flood control project ang kanilang lugar, baka hindi ganito ang sitwasyon nila. Mahirap na nga raw sila, lalo pa ngayon naghihirap.
Yung dapat na ibinulsa nila, sir, dapat dito nilagay, sir, eh. Hindi sana kami abot ng ganito, sir. Kung kung may isip lang sila, sir, kung may takot sila sa Diyos, sir. Pero wala, sir, eh, mga swapang, sir, eh.
Isa pa sa sinisisi ng mga taga rito ang mga trosong inadod ng Chico River at sumira sa maraming bahay.
Yan, number one, sir. Kasi malalaki troso, sir. Ano, sabay, pag, pagbangga ng troso, sabay yung bahay nila.
Tahasang sinabi ng Vice-Gobernador ng Cagayan na ang mga troso ay mula sa illegal logging sa mga kabundukan sa kalapit nilang probinsya ng Kalinga at Mountain Province. Halos kapuputo lang daw ng mga nakolektang troso.
We suffer the consequences of the denudation of forests in these areas.
May mga flood control project sa Cagayan, pero hindi man lang daw binigyang pansin ang problema sa bayan ng Tuao na nalalagay sa panganib kapag umapaw ang Chico River.
If we were only consulted, if the uh, uh, local councils, no, development councils were consulted, this is, ito yung mga priority namin eh. It never reached yung mga decision makers natin, especially our lawmakers. Sila talaga may kasalanan dito kasi preventable talaga ito eh. And we have a lot of money for it sana.
Mel, sa mga wala nang mababalikan dito sa bayan ng uh, Tuao ay naghahanap na ang lokal na pamahalaan ng resettlement area para sa kanila. Mel.
Maraming salamat sa iyo, June Veneracion.
Isolated pa rin sa supply ang ilang lugar sa Catanduanes dahil sa pinsalang iniwan ng bagyong Uwan. Bukod sa mga bahay na winasak ng daluyong, nakalbo rin ang mga bundok at nadamay ang mga abakatnyog na kabuhayan ng marami. Nakatutok si Joseph Morong.
Wala na ang bagyong Uwan pero tila matatagalan pang malinis dahil sa dami ng samot-saring kahoy at iba pang debris na iniwan nito sa barangay Tubli ng Caramoan, Catanduanes. Ilang araw na ring walang maayos na natutuluyan ang mga nakatira sa baybayin dahil sa pagwasak ng daluyong o storm surge sa kanilang mga bahay. Ang ilan walang nagawa kundi maghanap ng mga gamit na pwede pang isalba.
Natatakot po talaga, ma'am. Hindi ko po alam, ma'am, kung saan po ako magsisimula ulit. Pero kailangan ko po, ma'am, bumangon kasi may dalawang anak po ako.
Gamit lang talaga ang ano, kailangan namin i-pundar. Baka sakaling may magandang puso na tumulong man lang sa amin para makarecover.
Mara ini. Pagkaon dahil pa kami nagkakakanakikaon lang kami sa hipag ko. Sa tugang ng agom ko. Ngayon man sa natabi, mahangat sa tabi akong liit na tabang. Yun lang tabi.
Kabilang din sa mga nawala ng bahay si Noli. Ngayong palapit ang Pasko, hindi siya nawawala ng pag-asa.
Laban lang tayo kahit tayo ganito. Kahit konting tulong, sama-sama tayo. Ilang, bangon tayo.
Halos pareho mga imaheng matatanaw sa ibang coastal area sa probinsya tulad sa Barangay Sabangan sa Caramoan pa rin.
Ano, ay, halos wala, walang bahay na tira pa dito. Halos wala pong ano dyan natira. Halos ano yung kabahayan niyan dyan dito sa dagat.
At sa Barangay Baldok sa bayan naman ng Pandan. Pero mahalaga ang bawat kwento ng hamon para matugunan, tulad ng kung paano maipatatayo muli ang mga nawasak na tahanan. O maibabalik ang dating mayayabong na bundok kung saan pa naman may mga puno at halaman tulad ng mga niyog at abaka na kabuhayan ng mga residente. Sa ngayon, nagtutulungan na ang Department of Environment and Natural Resources, P D R R M O at mga lokal na pamahalaan para sa rehabilitasyon ng mga gubat at bundok. Kailangang isabayan sa pagtugon sa mga pangangailangan. Pahirapan lalo sa mga isolated pang bayan tulad sa Gigmoto. Kakaunti na ang supply roon bagaman may nakahanda ng limandaang food packs para sa mga binagyo. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four Oras.
Iniimbestigahan ng Department of Interior and Local Government ang dalawampu't apat na lokal na opisyal na wala sa bansa noong kasagsagan ng bagyo. Posible silang maharap sa mga kasong gross insubordination at abandonment of duty. Nakatutok si Mariz Umali.
Ganito katindi ang dilubyong idinulot ng Bagyong Uwan sa malaking bahagi ng Luzon. Pero sa gitna ng matinding pananalasa nito, walang ilang mga lider ng mga bayang hinahagupit ng bagyo. Kaya iniimbestigahan na ngayon ng Department of the Interior and Local Government o D I L G ang dalawampu't apat na local chief executives na bumiyahe pa rin pa Europa sa kabila ng direktibang nagbabawal sa mga biyahe mula November nine hanggang fifteen habang nananalasa ang bagyo.
Despite the directive, umalis sila ng November nine to fifteen. Ayan ang kailangan nilang paliwanag kasi clear-cut guidelines yan eh.
Mm. Ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, malinaw daw ang patakaran na kapag may national emergency, lahat ng mga opisyal mula gobernador, mayor hanggang konsehal ay dapat humingi ng pahintulot mula mismo sa D I L G bago umalis ng kanilang lugar. Dahil sila ang kinakailangan manguna sa disaster response at dapat ding unahin ang pagseserbisyo sa kanilang nasasakupan.
It is their moral duty to be cognizant of the approaching calamity.
Mhm. Mhm.
Eh, lahat naman tayo na nanonood ng, ng balita. Lahat tayo nakikita sa internet. Alam naman natin may parating eh, di ba? May posible pa silang case ng gross insubordination, abandonment of duty, at saka may isa pa eh. Pero uh, ayun pa yung makikita, nakikita namin ngayon.
Karamihan daw sa mga iniimbestigahan ay mga mayor. Nilinaw naman ni Remulla, hindi kasama sa iniimbestigahan sina Isabela Governor Rodolfo Albano the third at Batanes Governor Ronald Aguto Junior
Yung dalawa pong yun ay nagpaalam sa akin na umalis po sila ng November eight bago namin nilabas ang directive November nine.
Ah.
Ganito rin ang reklamo sa ilang opisyal sa Cebu noong pananalasa naman ng Bagyong Tino. Kahapon nagsampa ang abogadong si Attorney Julito Añora Junior ng mga kaso sa Visayas Ombudsman laban kina Cebu fifth District Representative Duke Frasco, Liloan Mayor Alju Frasco, Catmon Mayor Avis Ginoomon Leon, San Francisco Mayor Alfredo Arquillano Junior, Tudela Mayor Greman Solante, Poro Mayor Edgar Rama, Pilar Mayor Manuel Santiago at Compostela Mayor Feliz Jorquinho dahil sa pagbiyahe nila papuntang Europa kahit napaparating na noon ang Bagyong Tino.
I'm not in any manner connected to any uh, politicians. I'm not in any manner connected to any groups. I filed this on my own volition. I filed this on my own judgments because I've seen the incompetence of these public officials. There is dereliction of duty here.
Sa isang pahayag, ipinaliwanag ni Cebu fifth District Representative Duke Frasco na otorisado ng Kamara at opisyal ang kanyang naging biyahe sa London noong November four bilang bahagi ng Philippine delegation sa World Travel Market. Agad din daw siyang nagbalik ng Pilipinas noong November five matapos malaman ang tungkol sa malawakang pagbaha sa Cebu.
Dagdag pa ni Frasco, ang reklamong inihain laban sa kanya sa Ombudsman ay batay sa erroneous assumptions o mali-maling paniniwala. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng iba pang inirereklamo. Kinumpirma naman ni Cebu Governor Pamela Baricuatro na inaprubahan niya ang pagbiyahe ng ilang alkalde ng Cebu. Pero aniya, prerogative pa rin ng mga opisyal kung itutuloy nila ang biyahe o hindi.
That could have been, you know, avoided. So it's their, ano, nasa nila, nasa ng prerogative, no? Um, they're answerable to the people, no? It's not for me to say.
Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali nakatutok, twenty-four Oras.
Mga kapuso, nasa loob na ulit ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Uwan. Huling namataan ang sentro nito sa layong two hundred ten kilometers northwest ng Itbayat. Ayon sa PAGASA, wala naman ang inaasahang epekto ang bagyong Uwan sa halos buong bansa, maliban lang sa ilang bahagi ng Northern Luzon na hagip pa rin ng mga kaulapan at malakas na hangin. Nasa ilalim ng wind signal number one ang Batanes. Dito rin nananatili ang babala sa malalaking alon na delikado sa maliliit na sasakyang pandagat. Sa magiging pagkilos ng bagyong Uwan, posible itong maglandfall o tumama sa Taiwan ngayong gabi. Tuluyan na itong hihina at posibleng maging tropical depression hanggang sa maging low pressure area na lamang. Samantala, nakakaapekto na rin sa bansa ang Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Posible ring magkaroon ng localized thunderstorms. Base sa datos ng Metro Weather, umaga bukas magiging maaliwalas sa malaking bahagi ng bansa, maliban sa eastern portions ng Visayas at Mindanao, pati sa Sulu Archipelago. Sa hapon, may pag-ulan na rin silang sa ilang bahagi ng Central Luzon, Mimaropa at halos buong Visayas at Mindanao. Matitinding ulan na pwedeng magpabaha ang dapat paghandaan lalo sa Samar at Leyte provinces, sa Bohol, sa Negros Island Region, Caraga, Davao Region at Soccsksargen. Maayos na panahon ang mararanasan sa Metro Manila. Pero mag-monitor pa rin sakaling magkaroon ng localized thunderstorms sa hapon o gabi.
Pinagdugtong-dugtong na kawayan muna ang nagsisilbing tulay ng ilang taga Santa Fe habang hindi pa naayos ang nasirang bahagi ng Pangasinan Nueva Vizcaya Road. Posibleng abutin pa kasi ng isang buwan bago malagyan niya ng pansamantalang one-way na daan. Nakatutok live si Raffy T. Raffy.
Dito nga sa aking uh, kinaroroonan, Emil, makikita dito sa aking likuran yung putol na bahagi nitong uh, Pangasinan Nueva Vizcaya Road dito sa Santa Fe, Nueva Vizcaya. Hindi lang natabunan kundi yung mismong kalsada yung tinangay ng landslide. Kaya naman hindi ito madadaan sa simpleng clearing operation lang para ito ay mabuksan.
Mula sa himpapawid, kita ang uka sa bahaging ito ng Pangasinan Nueva Vizcaya Road. Ilang metro ng konkretong daan ang putol at nahulog sa ilog sa ibaba ng kalsada. Sa kabutihang palad, walang kabahayan sa ibabang bahagi ng guho. Pero malaki raw ang epekto ngayon ng pagkaputol ng kalsadang nagdurugtong sa Santa Fe Nueva Vizcaya patungong Tayug at Santa Maria sa Pangasinan.
Kaya nito, imbis na lalapit ang travel ng mga sasakyan papunta ng Manila, daan ng Pangasinan, wala na. Paano na kami?
Bukod sa mas mabilis na daan ito patungo sa T P L E X para sa mga manggagaling ng Isabela, Kalinga at Cagayan, marami rin ang nakatira sa apat na barangay ng Santa Fe na wala nang magawa kundi tumawid sa pinagdugtong-dugtong na kawayang nagsisilbing pansamantalang tulay. Na-inspeksyon na raw ito ng isang lokal na kontraktor ng lokal na pamahalaan. Bato ang gilid ng bundok kaya posibleng abutin daw ng isang buwan para malagyan ito ng pansamantalang one-way na daan.
Kung mabilis tayo, hindi aabutin ng isang buwan. Ganun po. Lalo kung tutulong ang uh, highways, oo. Eh, kung kukutungan, wala na naman. <laughs> Kutungin na po.
Humigit kumulang dalawampung landslide pa raw ang hindi pa nabubuksan sa kahabaan ng kalsadang ito. Maging mga bahagi ng bundok na may slope protection, gumuho rin matapos masira ang net na harang. Sa bahaging ito naman ng ilog na bumabaybay sa kalsada, bumagsak din ang isang bahagi ng konkretong retaining wall dahilan para abutin ng tubig ang bahay nila Nanay Maria Teresa. Sa kabutihang palad, nag-evacuate sila bago ito mangyari. Sira ang kanilang kusina at malapit nang gumuho ang kanilang buong bahay. Pero hindi nakaalis ang isang alagang aso sa kabilang pampang. Nahulog din ang isang sasakyan.
Nakita ko nga po yung bahay ko na nauna na po yung kusina na bumagsak. Wala na po ah. <laughs> Hindi po namin alam kung saan nga po kami pupunta. Pati yung kabuhayan nga po namin patay. Wala po kaming, naisalba lang po namin yung mga gamit namin na iba. Yun nga lang, wala na kami matitirahan.
Pakiusap ngayon ng mga residente dito ay madali naman sana yung pagkukumpani dito sa kanilang nasirang kalsada para naman hindi sila magtiyaga dito sa maliit at delikadong tulay dito sa may landslide area. Samantala, para sa ating mga kababayang nais sanang mapaikli yung kanilang biyahe mula dito sa Vizcaya patungo sa Pangasinan, eh balik Maharlika Highway po muna ulit kayo hanggat hindi pa naisasaayos ang kalsadang ito. Yan ang latest mula dito sa Santa Fe, Nueva Vizcaya. Emil?
Maraming salamat at ingat kayo, Raffy Tima.
Kabi-kabilang pagguho ang naranasan sa Banaue sa Ifugao ng manalasang superbagyong Uwan.
Kabilang sa nasira, ang UNESCO World Heritage Site na Batad Rice Terraces. Ilang bahay sa gilid ng bundok ang gumuho at natabunan. Nasira rin ang isang covered court, pati na ang ilang view deck sa lugar. May bahagi rin ng isang kalsadang natabunan. Humingi ng agarang pondo at tulong ang komunidad para maisaayos ang mga pinsala.
Iimbestigahan na ng D E N R ang high-end residential project sa isang burol sa Cebu na isa sa mga sinisisi sa malawakang pagbaha roon. Mahigit pitong daang puno ang pinutol para sa proyekto na nakakuha ng tree cutting permit. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Ito ang The Rise at Monterrazas, isang high-end residential project na sinimulan noong twenty twenty-four sa may barangay Guadalupe sa Cebu City. Kakaiba ang proyekto dahil nasa burol mismo ang development at ginawang Malabanawe Rice Terraces ang gilid nito para matayuan ng mga bahay. Sa Facebook page ng The Rise at Monterrazas, pinakita na ang tatlong ektaryang property na may mga luxury villas. Ngayon, isa ang Monterrazas project sa sinisisi sa malalang pagbaha noong nakaraang linggo sa Cebu City. Ang baha noon muntikan nang umabot sa bubungan ng mga bahay. Ayon sa mga residente, ito ang unang pagkakataong nangyari ito sa kanilang lugar. Baka raw dahil pinutol ang mga puno at nawala ang forest cover kaya dire-diretso na ang tubig ulan pababa sa mga kabahayan. Kinatatakutan nila baka lumala pa ang problema kung hindi ito maagapan.
Sa inyong gidudahan, sir, asa to gikan to tubigan, sir?
Didto ginas babaw gid gikan, ma'am, sa bukid gina gikan.
Kana ilagingon nga Monterrazas?
Possible gyud. Kay wa na may lain kay diri sa Guadalupe kay kana mong dalan da street kina igo gina sa mo gyud niya.
Bumuo na ang Department of Environment and Natural Resources ng isang team para magsagawa ng masusing investigasyon ng proyekto. Kapag daw may nakitang paglabag sa kanilang Environmental Compliance Certificate o iba pang regulasyon, hindi mag-aatubili ang D E N R na magpataw ng mga parusa gaya ng suspension, penalties at iba pa. Sinabi rin ng D E N R na kahit may tree cutting permit ang developer, malaki daw ang nabawas sa mga puno sa lugar sa loob ng tatlong taon.
Sa Centro Cebu City kasi meron tayong ginawa na tree inventory last uh, in in the year twenty twenty-two. It recorded seven hundred forty-five trees. Ngayon, it appears na eleven na lang na mga kahoy. Meron talagang tree cutting permit yung proponent.
Sinimulan na rin ng Cebu City L G U ang investigasyon sa proyekto dahil sa mga reklamong dulot ng baha.
Moingon sila atong i-close, then we will do that. Now, kung ingon nato kinahanglan inyo ning padak-an inyong catchment para sa kaayuhan sa syudad or sa mga tao nga naa sa ubos, then we will let them do that.
Hinihingan pa namin ng pahayag ang developer. Pinuntahan din namin ang tanggapan ng Monterrazas de Cebu pero ayon sa gwardiya doon, walang pwedeng humarap sa team. Para sa G M A Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok twenty-four Oras.
Bukod sa dami ng mga bahay na tuluyang nawasak dahil sa taas ng daluyong, problema pa rin sa Aurora ang mga nasirang daan, kabilang ang isang nabistong wala palang bakal. Nakatutok si Ian Cruz.
Ganito kalaki ang daluyong o storm surge na naranasan sa coastal area sa bayan ng San Luis sa Aurora, pasado alas singko ng hapon noong linggo dahil sa super bagyong Uwan. Wala ring nangahas sa bagsik ng nangangalit na alon sa Sitio Alansay sa barangay Dimanayat. Sa buong bayan ng San Luis, ninety-five ang totally damaged na bahay, sixty-five dito ang nasa coastal area. Pero kung susumahin sa buong probinsya, halos pitong daan ang tuluyang nasirang tirahan ayon sa D S W D. Gayunman, laking pasasalamat ng mga otoridad dahil walang naitalang nasawi. May tatlumpu't tatlong residente lang na nasugatan.
Uh, meron nga pong mga na-injured po due to storm surge dahil bumalik po sila doon sa mga sinisecure po nila na mga gamit.
Ayon sa D S W D, five thousand pesos ang maaaring matanggap ng mga residenteng bahagyang nasira ang bahay, ten thousand pesos naman kung totally damaged. Gaya nila Samson na nawala ng bahay at kabuhayan dahil sa storm surge.
Ganitong tulong makakadagdag, makakatulong pa rin po sa amin. Sa simpleng bagay na ganito, ako'y nagpapasalamat na.
Kanina, nagpulong ang mga stakeholder sa Kapitolyo kasama na ang mga L G U at World Food Program. Nagtungo rin sila sa Gupa Covered Court sa Dipaculao para maghatid ng ayuda.
Babalik kami yung financial assistance naman.
Samantala, malaking problema rin sa probinsya ang mga nasirang daan. Ang nagkadurog-durog na bahagi ng National Road sa pagitan ng Sitio Amper at Barangay Ditale nabistong walang bakal. May wasak ding bahagi sa Dinadiawan na kilalang beach destination.
Depende kasi kung papaano nila ginawa yung disenyo kasi yun naman ay matagal na yatang uh, nagawa uh, prior years. Pero in a way, kailangan din kasi kahit papaano hindi pwedeng totally walang bakal.
Ang unang tanong kasi natin lagi doon, bakit walang bakal? And ang reply po nila sa atin, pag concrete pavement daw po ay tie bar lamang ang nilalagay at hindi concrete, uh, hindi uh, bakal. Uh, so uh, let's wait and see until Friday. Uh, pasalamat na tayo, Secretary Vince will be here and I think uh, those questions will be answered once they get here. And uh, pag uh, natapos po yun, then if we need to be, kinakailangan ng congressional inquiry, then so might so so it be.
Sinikap naming makausap ang district engineer ng Aurora District Engineering Office pero nag-inspeksyon daw ito sa isang site. Ayon naman kay Public Works Secretary Vince Dizon, nagpadala na siya ng mga engineer sa Aurora para magsiyasat. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz, nakatutok, twenty-four Oras.